Mga katimix, dito tayo ngayon sa Blumentritt. Pumunta tayo kay Kabrothers, no? Ayan, ang service natin. Na yan, malaking bagay talaga pag mayroon kang ganito, no? Kahit saan na ano, mapuntahan mo. Ayan. Ngayon, meron tayong dala sa pasalubong. Ito, mami, magbumukbang daw kami. At meron tayong chicharon. Yun. Alam ko kung ano na itong nangyayari mamaya, no? Sigurado yan. Punta natin sa loob. Yung mga kaibigan, huwag niyo skip yung video natin. Panoorin yung mga matapos kasi napakasarap tong amin namin. Ayan. Right, yun, si Kabrothers. Oh, uy, daming labahan. Yun, right. Oh. Ay, pute.
Nagma nagmami oh. Hmm. Na, <laughs> na, na, ano daw, na ano na daw yung motor?
Ayun. Sino motor?
Nakuha niya na.
Yung?
Yung motor na binibenta. Marami na daw utang. <laughs>
Motor? Sino motor?
Oh, parang ano niya.
Ayan, mga mukbang tayo.
Kaibigan niya.
Mami!
Pasok mo doon. Kumain na ako, lechon ulam ko eh.
Kunin mo muna yung laruan mo. Makikita sa vlog eh.
Patong mo doon.
Daming dala si Meta.
Ay, ay pasalubong natin.
Hmm, si Meta.
Punta ka na rito.
Meta.
Ay, mami. Tsaka yung chicharon. Ayan, meron tayong chicharon. Di ko alam kung ano mamaya ito ma... Madnan yan.
Mukbang chicharon.
Mukbang tayo. Saan ilagayin mo?
Punta ka na. Na, ayun o, hugasan.
Anak. Panggas.
Paano kaya nag-aalala ako sa motor na yun? Paano?
O isipin niya mga motor-motor yan.
Tumak tumakbo daw, walang restro. Sabi ko, ba, delikado ito?
Kasi sino, sino nila kinuha?
Ha? Yung motor na binibenta nga, expired daw yung restro. Pero kaya sabi niya, ipaparestro niya, ipauwi niya sa Iloilo. Kasi sabi ko, kailangan parestro yon.
Oh.
Kahit may deed of sale yun, hindi yun isasakay sa sasakyan.
Oo.
Kasi expire, mamaya sabi nakaw.
Tapos,
Sabi ko, parestro mo muna para walang sabit.
anong motor?
Rider!
Maganda.
Ha?
Maganda yun.
Hmm.
Madali lang mo kumuha ng ano? Restro.
Isang araw nga lang sabi ko, may pera.
May pera ka lang.
Sabi ko nga, kung gusto niya na ng appearance, walang tao.
May pera ka lang. Wala problema sa mga restro-restro.
Sabi ko, three five, may kilala ako.
Yun, only rice daw. Pag take out daw, hindi only rice. Sabi ko, ano yung klase yun? Ayun, sige, binigyan ako isa.
People, ikaw na lang magparehistro.
Oh, basta may pera. Dali lang yan. May kakilala ako eh.
Ha?
May kakilala ako.
May kakilala din daw siya.
Ayun, mami oh.
Baya, puro, puro kakilala naman.
Puti na may sabaw niyan. Di pulot.
Puro naman kakilala yan.
Para mabilis. <laughs> Para mabilis, buwang.
<laughs> Ano ba yan? <laughs>
Para mabilis. Kung tayo maglakad.
Ayan o, tingnan mo.
Ay, sobra par. Papaisa par.
Isa, isa lang tama na yan. Sus, Maria na Joseph. Kumain na ako eh. Ay, plastic dito.
Hindi, butasan ko na. Kaya mo rito. Yung na.
Lechon na ulam ko eh. Tagal, tagal.
Ay, saan yung ulam mo?
Ha?
Chon?
Ayun, lechon. Tagal-tagal mo kasi dumating.
Nakita mo, Noy?
Ayun yung malaking yakong na lang paro.
Kunin mo na.
Pagkainin natin mamaya naman to eh. Hindi na maubos.
Ang hirap pa naman hugasan ng ma mantika.
Ano ba?
Patong mo na lang.
Hindi lang katapat yan.
Yan po, nakita mo yung motor?
Patong mo na lang.
Basta na.
Binuksan pa lahat. Tingnan ko na, guys.
Ako nakatanghalian eh.
Daming kanin dyan, oh. Ba't ka pa
Yung ano mo, yung kapa mo nadala ko na.
Ay, wow. Gwapo.
Ang hirap, bigat pala ng ayop na kapa na yan.
Gwapo. Ah, ano lang?
Ganda!
Carb. Gwapo to. Carb, carb to, carb.
Magkano bili mo?
Baon na daw sa utang sa kanya eh, kaya rematado na.
Ay, mata na.
<laughs>
Tama lang yan. Ang takot.
Remata na.
Rematado.
Takutak na ba?
Rematado na. Ganda.
Ganda, one fifty.
Carb lang, oh. Hindi siya F I. Pero okay to. Okay to pang probinsya yung carb kasi nga uh, bahain doon. Ito kasi kahit mabaha to, hindi titirik to eh. Tumirik man siya, buksan lang yung karburador, ayos. Pag F I kasi, kailangan may ano kasi yung F I, yung gayon sa akin. May ano kasi yun, may computer box. Yung parang sasakyan.
Kasi, doon lang naman yan, libot-libot.
Fuel injection. Fuel injection to. Ito yung motor ni ano ah, ni Padan. Gaya ng motor mo. Carb.
Doon lang naman yan, libot-libot, tama?
Kaya mga Timex, uh, kain tayo.
Oo.
Meron tayong maming na binili sa daan. Hindi ko alam kung masarap.
Pwede mo pa uwi ito.
Masarap muna tayo.